So mga ka-farmers, naay mga piso diri. So atong gipalitan na lang para ato sulayan. Alright.
So ito mga ka-farmers, nakabili tayo ng mga sisiw na ito. Nung papunta ako doon sa pagbibilhan ko sana ng feeds, ay nakita ko itong nagbebenta ng sisiw mga ka-farmers. At ang sabi dito mga ka-farmers na nagbebenta, ito daw ay yung mga kulay abuhin ay cross daw niya ng blackaustralorp, naka-cross sa Shamo. So sa tingin nyo mga ka-farmers, yung kulay na yan, yan ba talaga yung crossbreed ng Shamo at saka blackaustralorp? At saka yung medyo pula yung kulay mga ka-farmers, yan daw yung crosses din ng Rhode Island Red. Sa tingin nyo rin ba mga ka-farmers, yan yung crosses ng Rhode Island Red? Paki-comment sa ilalim mga ka-farmers kung ano sa tingin nyo. Nga pala mga ka-farmers, ang presyuhan nito is nasa 35 pesos per isa. Pero nung tanungin ko na pwede bang tumawad kung marami yung kukunin, sabi niya naging 25 pesos per head na lang. Tapos tinawaran ko pa mga ka-farmers na 20 or 20 yung isa, tapos 20 yung kukunin ko. So yun na nga mga ka-farmers, yung nabili ko is nasa 25 heads. Bali 500 pesos yung nabayaran ko, tapos may free na dalawa. So bali 27 pieces o 27 heads yung nakuha ko dito mga ka-farmers. At kasalukuyan ko itong pinapakain at pinapalaki dito sa aking manukan. So mga ka-farmers, sa tingin nyo, anong mga bloodline ito, or tama ba yung sinabi na yung crosses daw ng Shamo at saka blackaustralorp itong manok na ito or sisiw na ito, at saka yung dilaw ay yan ba daw yung Rhode Island Red crosses din? So paki-comment mga ka-farmers, at gusto kong malaman din sa inyong side kung meron din bang nagbebenta sa inyong area na same na ganito, dahil hindi naman masyadong pakipaniwala or hindi tayo makapaniwala na ganun ka mura ang bentahan nito. So paki-comment mga ka-farmers at aantayin ko yung comment niyo. Happy farming! Woo! Ngayon naman mga ka-farmers ay i-unbox natin itong na-order natin na gulong para sa ating incubator na ilalagay. So para hindi na mahihirapan pag-transport ng incubator or pag-transfer sa ibang lugar or sa kung saan ilalagay yung incubator. Kaya bumili tayo nito ng maramihan dahil marami ding nagpapagawa sa atin ng incubator. Kaya ito, isasalpak na natin yung gulong. Alright?
Deliver na.